Dito nga pala nag na si Tampo ng regalo. Kaya naman sa Brasenia, panoorin ng buong kwento. Eh, ito nga pala yung mga regalo kay Tampo. Ayan, o. Oh. So, mag-unboxing na tayo. Tara, Tampo. Uy, hindi pala. Tampo, tara na. Adboxing na tayo, Tampo. Ayan, guys, o. Oh. Walang boses yan. Pwede yung boses mo. <laughs> Pwede yung boses? May boses ba? Ah. Uh... Ah, oh, may boses. Eh. From Jared. Jared, yan. Buksan mo na. Ayan guys, oh. Oh, wow, ganda na ulo guys ni Tampo. Oh. May reposin guys. From Papa yan Ayan. Tingnan natin. Wow, Don David. Tulog ko si Don David, guys, eh. Nagaya na ng ano to, tools. Meron siyang jersey guys, oh. Maraming salamat, Papa J. Natutuwa si Don David, <coughs> yan. ano wala pong Wow, sando daw, oh. na bagay. Si Tampo ah. Jahitan, Tyler, Ganon Wow yes. Wow, Guna, Tineres guys so, Kay Nico. Wow, Gorilla, Tamling ka guys, oh okay, ha, Aya, ay, Aya. Kay Aya mo? Wow <laughs> Kay Ate Chantal si Gawanya toh? Oh Guys, okay, so, Kay Chantal, oh gawanya guys Tampo flowers for you. Wow. Pambahay ka na guys. Pantoy lugat. Ngayon. Oh, flocks. Guys, oh, problem ko okay, so, pro sa dati. Short at dami. Uh, wow. Tampo. Uy, dami sando. Gawa daw niya wow. ID. Wow. Ganda. Wow, Chiris. Wow! Wow! Dalawang tineros niya. Okay. Ito, walang pangalan to. Uy! Ito. Wow! Roblox, guys. Roblox, o. Oh. Roblox 10. O, oh, Roblox 10, guys, o. Oh. Kalating yung kitaw ito. Pina. Uy! Basketball. Wow! Wow! wow. Kasya-kasya akin. Okay. Kasya-kasya akin. <laughs> Ay, bebang. Ay, Urojo, Si anak ni Ate Gagoy. <laughs> you know? Wow, you know? ganda. <laughs> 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 Basketball. Oh. Basketball. Next, next. Walang so, pangalan. Ah, bubuksan na nga ni Tapo. Wow. <laughs> Jacket. Uy, Roblox. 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 Tapo, Roblox. Si okay. okay. Ashley na TV dad. Ayan. Buksan na nga Tapo. Okay, so, ito kami yung chocolate, meron pa dito ang dalawa. Galing 7-Eleven. Oh, Kaling nga tadi kay Bebang na isa. Tapos si isa kay... Oh, ah. Anak na ati ay yata isa. Oh, marami na chocolate sa tapo guys. Oh. Wow. Uy, ano ito tapo? Lapis. Chocolate. Tapo. Dami chocolate ah guys, maraming maraming salamat na pala sa nagbigay kay Tapo. Ito at sobrang sobrang saya at di niya makakalimutan nito mga katampo. <laughs> mga katapi. Napakalupet ng mga chocolate at mga regalo mga katapi. Kaya na dito na lang. Paalam! <laughs>